Sa isang tahimik na barangay sa bayan ng Liliw, Laguna, nakatira si I. Ernesto Navarro, isang veteranong doktor na may higit apatnapung taong karanasan sa pangangalaga sa kalusugan ng mga kalalakihan, lalo na sa mga nakatatanda. Kilala siya sa kanilang lugar bilang isang doktor na bukas ang pag-iisip at laging handang tumulong sa mga lalaking may problema sa kanilang sexual na kalusugan. Ngunit higit pa rito, si Ernesto ay may misyon na baguhin ang maling paniniwala ng marami tungkol sa pagtanda at sexualidad. Isang hapon, dumating sa kanyang klinika si Mang Lito, isang animnapu't lima taong gulang na Jeprox na palaging nakasuot ng luma niyang barong at tsinelas na gawa sa goma. Halatang may mabigat na problema si Mang Lito, mga suliranin sa pagtayo ng kanyang batang kahoy na matagal nang nagpapahirap sa kanya. Ngunit higit sa pisikal na problema, ang mabigat niyang pakiramdam ay nagmumula sa takot at panghihina ng loob. "Dok, parang tinatamad na yung katawan ko. Parang wala nang gana, kahit anong gawin ko," ani Mang Lito na halatang nahihiya. Ngumiti si I. Ernesto, at sinimulan niya ang paliwanag na puno ng pag-asa at konting biro para mapagaan ang loob ng matandang lalaki. "Alam mo, Lito, hindi lang ang buto at puso ang tumatanda. Ang kalalakihan, pati yung batang kahoy, tama ang narinig mo, ay parang puno rin. Kailangan din ng tubig at araw para manatiling buhay at matibay. Kapag hindi na ito nalalagyan ng tamang atensyon, syempre, nagsisimulang manghina at mawala ng sigla. Parang cellphone na luma na, kailangan palitan ng battery, pero di kailangang palitan ng bagong phone," birong sabi ni Ernesto habang tinitingnan ang mukha ni Mang Lito na unti-unting nagiging interesado. "Pero Dok, eh paano kung di na talaga kaya? Ewan ko ba, siguro yun na nga yung tanda ng pagtanda," sagot ni Mang Lito na may halong lungkot. "Yan ang unang maling akala na dapat nating iwaksi, Lito. Hindi natatapos ang buhay sexual ng isang lalaki pagdating sa edad mo. Ang problema ay madalas nangyayari dahil sa mga maling gawain araw-araw, mga bagay na hindi tinuturuan sa atin. Pero huwag kang mag-alala, may paraan para maibalik ang sigla mo, at hindi ito nangangailangan ng gamot o mamahaling treatment," paliwanag ni I. Ernesto habang sinimulan niyang ipakita ang mga karaniwang pagkakamali ng mga kalalakihan sa kanilang edad. Sa kanilang pag-uusap, sinimulan ni Ernesto na ilahad ang unang pagkakamali. Ang paniwala na ang sexual na buhay ay nagtatapos na sa edad na animnapu. "Alam mo, Lito, yan ang pinakapangkaraniwan at pinakapeligrosong maling paniniwala. Kapag inisip ng katawan mo na tapos na, edi tapos na nga. Parang wifi na nawala ng signal, hindi na makakonekta. Pero ang totoo, ang katawan natin ay nangangailangan ng patuloy na stimulasyon, parang halaman na kailangan ng araw para lumago," dagdag pa niya. Napangiti si Mang Lito at nagtanong, "Paano naman po yan, Dok?
Paano ko mapapalakas yung sigla ko? Simple lang, Lito. Hindi kailangang palaging may kasama. May mga paraan tulad ng tamang pagmamasturbate, mga ehersisyo para sa pelvic floor, o paggamit ng mga medikal na vacuum pump na ligtas at epektibo para maibalik ang tamang daloy ng dugo. Parang pag-aalaga ng kotse, di mo kailangan palaging magpaayos sa shop para gumana, minsan kailangan lang ng konting langis at tuning, sabi ni Ernesto na may ngiting nakakaakit, habang tumatagal ang kanilang usapan. Unti-unting naibalik ang pag-asa ni Mang Lito. Hindi pa huli ang lahat para muling maging malakas at masigla, ngunit sa likod ng mga ngiti at pangakong pagbabagong ito, may isang lihim na bumabalot sa buhay ni Ife Ernesto, isang misteryo na, kapag naibunyag, ay maaaring magbago ng lahat tungkol sa kalusugan at buhay ng mga kalalakihan sa kanilang bayan. Ngunit iyon ay kwento na sa susunod na pagkakataon. Sa sumunod na linggo, muling bumalik si Mang Lito sa klinika ni Ife Ernesto, dala ang bagong sigla at determinasyon. Nakasuot siya ng simpleng puting polo at maong na pantalon, kasama ang kanyang paboritong tsinelas na medyo luma na ngunit matibay pa rin. Kitang-kita sa kanyang mga mata ang pag-asa, kahit pa may mga kulubot sa paligid nito na nagsasabing marami na siyang pinagdaanan. "Dok, sinubukan ko po yung mga sinasabi niyo," bungad ni Lito habang ngumiti ng may halong hiya at saya. "Nag-umpisa ako mag-ehersisyo at hindi na rin ako takot mag-isa. Parang nagbago na talaga ako," tumango si I. Ernesto habang tinitingnan siya ng may paghanga. "Yan ang tamang diskarte, Lito. Pero tandaan mo, hindi instant ang pagbabago. Parang pagluto ng adobo, mas masarap kapag niluto ng dahan-dahan at may tamang timpla." Biglang napatawa si Lito, "Dok, baka pwede rin po kayong magturo ng adobo habang nagtuturo ng kalusugan, bakit hindi? Pero sa ngayon, may isa pa akong gustong pag-usapan na madalas nakakalimutan ng mga kalalakihan, ang panganib ng sobrang pagkahumaling sa pornograpiya," sabi ni Ernesto na seryoso na naman ang dating, napatingin si Lito, na parang nakikinig ng mabuti pero may halong pag-aalinlangan. "Alam mo, Lito, maraming mga lalaki sa edad mo ang nag-iisa sa bahay, at kapag walang kasama, ang madalas nilang takbuhan ay yung mga video sa internet. Parang instant kape, madaling gawin, pero hindi palaging masarap sa katawan," paliwanag ni Ernesto habang nakangiting kumaway sa kanyang laptop. "Pero Dok, hindi naman po ba nakaka-relax yan?" "Nakakatulong sa stress," sagot ni Lito, "nakakatulong, pero may kondisyon. Kapag sobra-sobra, nagiging parang junk food ito ng utak mo. Nasanay ang utak sa mabilis at matinding stimulus, kaya pagdating ng totoong panahon, parang nalulunod sa kawalan ng tunay na koneksyon. Parang nag-order ka ng lechon online, tapos pagdating sa bahay, luto lang pala sa microwave," sambit ni Ernesto habang nagtatawa. Hindi nakaiwas si Lito na matawa rin.
Ay, Dok, ang dami palang dapat iwasan, hindi yan ang pinakamahirap na parte, Lito. Ang mahirap ay ang pag-amin sa sarili at ang pagbalik sa normal. Kaya ang payo ko, dahan-dahan mong bawasan ang panonood, at simulan mong maramdaman muli ang tunay na sensasyon, ang halik, ang haplos, ang pagdama sa balat ng isang tao. Paliwanag ni Ernesto habang pinagmamasdan ang mukha ni Lito na unti-unting nagbabago. Sa kanilang pag-uusap, naalala ni I. Ernesto ang isang pasyente na dati ring naadik sa pornograpiya. Sa simula, halos nawalan na ng pag-asa ang lalaki dahil sa kanyang kondisyon, pero dahil sa tiyaga at tamang pag-aalaga, unti-unting bumalik ang kanyang sigla at kumpiyansa. Kaya naman, buong puso niyang sinabi, "Lito, hindi ka nag-iisa sa laban na to. Sa bawat hakbang mo, nandito ako at nandito ang bayan natin para suportahan ka." Habang papalabas na si Lito, napansin ni Ernesto ang isang matandang larawan sa sulok ng klinika, isang litrato ng isang grupo ng mga kalalakihan na tila nagdiriwang. Sa gitna nito ay isang misteryosong lalaki na may matalim na tingin at ngiting di maipaliwanag. Alam ni Ernesto na may kwento sa likod ng larawan na hindi pa niya napag-uusapan kahit kanino. Siguro, isang araw, malalaman ko na rin kung ano ang sikreto ng lalaking iyan, bulong ni Ernesto sa sarili habang pinagmamasdan ang larawan. At sa likod ng kanyang ngiti, may munting pangamba, isang misteryo na tila nakaabang sa dilim, handang sumabog sa tamang panahon. Ngunit ngayon, ang mahalaga ay ang muling pagbibigay buhay sa mga kalalakihang tulad ni Lito, na hindi pa rin sumusuko sa hamon ng pagtanda. Ngunit ano kaya ang lihim ng lalaking nasa larawan? At paano ito makakaapekto sa buhay ni I. Ernesto at ng mga kalalakihang kanyang tinutulungan? Ang sagot ay nasa susunod na kabanata. Sa isang maaliwalas na umaga sa bayan ng Lipa, Batangas, muling nagbukas ng pintuan ang klinika ni I. Ernesto Navarro. Ang hangin ay nagdadala ng amoy ng mga bulaklak mula sa paligid, at sa loob, nakaupo si Mang Lito sa isang simpleng upuan, suot ang puting polo na bahagyang nakabukas ang kwelyo at maong na pantalon na medyo punit sa gilid. Tanda ng kanyang mga mahahabang lakad sa pag-ehersisyo. "Dok, heto po ako," bati ni Lito, halatang may ngiti sa labi. "Sa totoo lang, masaya na ako ngayon. Hindi lang dahil sa katawan ko, kundi dahil bumalik na ang tiwala ko sa sarili." Napangiti si I. Ernesto, habang tinitingnan ang matanda ng may paggalang. "Iyan ang tunay na lakas, Lito. Hindi lang pisikal, kundi sa puso at isipan. Pero may isa pa akong gustong pag-usapan na madalas nakakaligtaan ng marami, ang tamang paghahanda bago pumasok sa isang relasyon." Tumango si Lito, naisip niya ang mga nakaraang beses na nagmadali siya at nagdusa sa mga resulta. "Alam mo, Lito, marami ang nagkakamali na agad-agad pumapasok sa pagtatalik kahit di pa handa ang katawan.
Parang nagmamaneho ka ng jeep na may flat na gulong, maaaring makalusot ka, pero malamang babagsak ka, pagbibiro ni Ernesto na may kasamang ngiti. Napahawak si Lito sa dibdib. "Dok, yan ang isa sa mga dahilan kung bakit natatakot na akong subukan. Hindi ka nag-iisa," sagot ni Ernesto. Ang katawan ng lalaki ay may mga maselang bahagi na kailangang alagaan. Kapag sinimulan ang pagtatalik ng hindi pa ganap na matigas ang ari, nagkakaroon ng mga maliliit na sugat sa loob na hindi mo nakikita. Parang punit sa panyo, maliit lang sa umpisa pero kapag hindi inalagaan, pwedeng lumaki at magdulot ng problema. Naging seryoso ang mukha ni Lito. "Dok, pwede bang gumaling yan, naman? Pero kailangan ng tiyaga at tamang pag-aalaga. Huwag magmadali. Gamitin ang tamang pampadulas, palawigin ang foreplay at bigyan ang sarili ng oras. Hindi ito kahinaan, kundi respeto sa katawan," paliwanag ni Ernesto habang iniaabot ang isang maliit na tubo ng lubricant. Napangiti si Lito, parang sinasabi niyo po, huwag maging marahas sa sarili. Tulad ng paghawak sa manibela ng jeep ng masyadong mahigpit, tumawa si Ernesto, "Tama yan, Lito. At tandaan, ang pagiging matalino sa pag-aalaga ng sarili ay tanda ng tunay na pagkalalaki," habang nagpapatuloy ang kanilang pag-uusap. Naalala ni Ernesto ang mga pasyenteng dumaan sa kanyang klinika na dahil sa pagmamadali ay nagdusa ng matagal na panahon. Ngunit bawat isa ay may pag-asa kung bibigyan lamang ng tamang gabay. Sa paglabas ni Lito ng klinika, napansin ni Ernesto ang isang sulat sa kanyang mesa. Walang pangalan ang nakasulat, ngunit ang laman ay isang paanyaya na dumalo sa isang lihim na pagtitipon sa isang lumang bahay sa bayan ng Liliw. Dito raw tatalakayin ang mga sikreto ng kalalakihan na bihirang pag-usapan. Napangiti si Ernesto, ngunit may bahid ng kaba sa kanyang mga mata. Alam niyang ito ang simula ng isang bagong yugto, isang landas na puno ng misteryo at delikadong kaalaman. Ngunit handa siyang harapin ito. "Hanggang dito muna tayo, Lito," bulong ni Ernesto sa hangin. Ngunit ang tunay na laban ay ngayon palang magsisimula, at sa likod ng kanyang ngiti, naglaho ang liwanag na parang may aninong sumusubaybay mula sa dilim, naghihintay sa tamang pagkakataon upang sumalubong. Ano ang lihim ng lihim na pagtitipon? At paano ito makakaapekto sa buhay ni I. Ernesto at ng mga kalalakihan sa Liliw? Ang kasagutan ay malapit ng mabunyag. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng isang lumang bahay sa bayan ng Liliw, Laguna, unti-unting nagtipon-tipon ang ilang kalalakihan na may mga mukha na puno ng kwento, mga lalaking nagdaan sa iba't ibang pagsubok ng buhay, ngunit may iisang layunin, ang muling pagbuhay ng kanilang pagkalalaki. Sa gitna nila ay si I. Ernesto Navarro, na may suot na simpleng puting polo at maong na pantalon, ngunit may matibay na tindig at matalim na tingin. Pumasok siya sa maliit na silid na puno ng mga upuan at isang maliit na mesa na may mga lumang larawan at mga dokumento. Ang hangin ay may halong amoy ng kahoy at ng mga lumang libro.
Sa paligid ay mga kalalakihan na may iba't ibang edad, ilan ay may bahid ng pag-aalinlangan, habang ang iba naman ay naghahanap ng pag-asa. Salamat sa pagdalo, mga kaibigan, panimula ni Ernesto, habang pinagmamasdan ang mga nakikinig. Alam nating lahat na may mga bagay na hindi madalas pag-usapan, lalo na tungkol sa kalusugan ng ating pagkalalaki sa pagtanda. Ngunit narito tayo ngayon para baguhin iyon. Habang nagsasalita, napansin ni Ernesto ang isang lalaki sa sulok na may matalim na tingin at suot na itim na barong Tagalog, isang imahe na pamilyar sa kanya mula sa lumang larawan sa klinika. Alam ko ang ilan sa inyo ay may mga tanong, patuloy ni Ernesto. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga karaniwang pagkakamali na madalas nating nagagawa, at higit sa lahat, kung paano natin ito maiiwasan. Sinimulan niya ang unang punto. Ang maling paniniwala na ang sexual na buhay ay nagtatapos pagdating sa edad na anim na po. Hindi ito katotohanan, ani Ernesto habang nagpapakita ng larawan ng isang matandang lalaki na nakangiti at may malakas na tindig. Ang katawan natin ay parang halaman na kailangan ng tamang pag-aalaga. Kapag inalagaan natin ito, hindi natin kailangang ipagpalagay na tapos na. May isang lalaki na nagngiti sa likod at nagbiro, "Dok, parang halaman nga, pero wag sana tayong malanta agad ha." Napatawa ang lahat. At ang yelong bumabalot sa kwarto ay unti-unting natutunaw. Habang nagpapatuloy ang pagtitipon, lumalim ang talakayan, pinag-usapan nila ang epekto ng sobrang pagkahumaling sa pornograpiya, ang panganib ng pagsisimula ng pagtatalik ng hindi pa ganap na handa ang katawan at ang kahalagahan ng tamang pangangalaga sa kalinisan. Sa bawat bahagi, ibinahagi ni Ernesto ang mga praktikal na payo, mula sa tamang pagmamasturbate, gamit ng pampadulas, hanggang sa simpleng mga hakbang sa araw-araw na pagpapanatili ng kalusugan. Ngunit sa kalagitnaan ng pagtitipon, isang malakas na katok ang umalingawngaw sa pintuan. Biglang napahinto ang lahat at tumingin sa direksyon ng pinto. Nang ito'y binuksan, isang matandang lalaki ang pumasok, si Mang Berting, isang kilalang albularyo sa lugar, suot ang puting kamisa de Chino at maihawak na bag na puno ng mga halamang gamot. "Pasensya na sa abala," sabi ni Mang Berting habang nakangiti. "Narinig ko ang tungkol sa pagtitipon na ito, at nais kong magbahagi ng ilang mga lihim ng kalikasan na matagal nang tinatago." Napatingin si Ernesto ng maihalong pagtataka at interes. "Mang Berting, malugod namin kayong tinatanggap. Anong mga lihim ang nais ninyong ibahagi sa amin?" Nag-umpisa si Mang Berting na magkwento tungkol sa isang antigong halamang gamot na ginagamit ng mga matatanda noon upang mapanatili ang lakas at sigla ng kalalakihan. Kasabay nito, ipinakita niya ang isang maliit na bote na may kakaibang likido. Ito ay gawa sa bawang, luya, kalamansi, at pulot, isang natural na timpla upang linisin ang mga ugat at mapabuti ang daloy ng dugo. Paliwanag niya habang inaabot ang bote kay Ernesto. Napangiti si Ernesto, naalala ang natural na reseta na dati niyang ibinahagi kay Mang Lito. Tila ang mga tradisyong ito ay may malalim na agham sa likod, Mang Berting.
Salamat sa inyong kaalaman, ngunit sa likod ng ngiti ni Mang Berting, may bahid ng misteryo. May isang bagay pa akong dapat ibunyag sa inyo, bulong niya na parang mailihim na tinatago. Ngunit hindi dito, hindi pa ngayon, nagtaka ang lahat, ngunit naisip nilang mailalim ang sinasabi ng matanda habang nagtatapos ang pagtitipon, ang mga kalalakihan ay nag-uwian na may bagong pag-asa at kaalaman. Ngunit sa puso ni I, si Ernesto, nanatili ang tanong, ano ang lihim na hindi pa ibinubunyag ni Mang Berting? At bakit tila may anino na sumusunod sa kanilang bawat hakbang? Sa labas ng lumang bahay, ang buwan ay nagbigay ng malamlam na ilaw at sa dilim, may isang aninong nagmamasid, handang sumalubong sa susunod na kabanata ng kanilang kwento. Sa mga sumusunod na araw, ramdam ni I si Ernesto ang bigat ng misteryong bumabalot sa sinabi ni Mang Berting. Habang abala siya sa klinika sa bayan ng Liliw, madalas niyang mapansin ang mga kakaibang pangyayari, mga aninong dumadaan sa paligid, malamlam na ilaw na lumalabas mula sa lumang bahay, at mga lihim na usapan na tila may tinatagong panganib. Isang gabi, habang naglalakad pa uwi mula sa klinika, napansin ni Ernesto ang isang matandang lalaki na nakatayo sa kanto ng isang madilim na eskinita. Suot nito ang puting kamisa de chino na bahagyang marumi at maihawak na isang maliit na supot na tila mailaman. Nang lumapit si Ernesto, ngumiti ang matanda at binati siya. "Dok, naghahanap ka ba ng sagot sa mga tanong na di pa nasasagot?" Napangiti si Ernesto, ngunit may pag-aalinlangan. "Sino po kayo? At anong ibig sabihin ng inyong tanong?" "Narito ako upang tulungan ka, ngunit may kapalit," sagot ng matanda habang binubuksan ang supot. Lumabas dito ang mga halamang gamot at isang makalumang aklat na may mga lihim na sulat kamay na tala. "Kung nais mong malaman ang buong katotohanan tungkol sa kalusugan ng kalalakihan at ang lihim na nakatago sa ating bayan, dapat kang maging handa sa tunay na pagsubok," dagdag pa niya. Hindi nagdalawang isip si Ernesto. "Handa po ako. Ano ang kailangan kong gawin?" Ngumiti ang matanda. "Magsisimula ang iyong paglalakbay sa susunod na gabi, sa ilalim ng buwan, sa lumang bahay kung saan kayo nagtipon. Dalhin mo ang aklat na ito. Doon mo matutuklasan ang mga sagot, ngunit maging maingat ka, Ernesto. Hindi lahat ng ilaw ay nagliliwanag, at hindi lahat ng anino ay walang hangarin." Nang umalis ang matanda, nanatili si Ernesto sa gabi, hawak ang aklat at mga halamang gamot. Ramdam niya ang bigat ng responsibilidad at ang init ng pag-asa. Kinabukasan, habang naghahanda sa klinika, napansin niyang may mga lihim na nakasulat sa mga pahina ng aklat, mga tradisyong lumang-luma, mga reseta, at mga babala tungkol sa maling gawain na nagdudulot ng kapahamakan sa kalalakihan. Ngunit sa likod ng mga kaalaman, may isang pahina na blangko na may nakasulat lamang ng tatlong salita, "Huwag magtiwala." Napailing si Ernesto. Ano kaya ang ibig sabihin nito? At kanino ba siya dapat magtiwala? Habang lumalalim ang gabi, handa na si Ernesto sa kanyang paglalakbay patungo sa lumang bahay.
Ang hangin ay malamig at ang mga bituin ay tila nagbabantay, ngunit sa dilim, may mga matang nagmamasid, mga matang puno ng lihim at balak na di pa nalalaman ni Ernesto. Ang kanyang pakikipagsapalaran ay nagsisimula na at sa bawat hakbang, mas malapit siya sa katotohanan, isang katotohanang maaaring magbago ng lahat. Ngunit handa na ba siya sa kung ano ang kanyang matutuklasan? Ang sagot ay nasa susunod na kabanata.